Hello mga Jai, samahan niyo nga ako for today's video. Pasko nga pala ngayong araw, pero hindi nga maganda ang panahon, sabayan mo pa ng lungkot sa paligid. Dahil nga hindi tayo nakatira sa city, kaya ramdam na ramdam mo talaga ang lungkot ng Pasko dito sa the Netherlands. Sinabi ko nga sa inyo at nabanggit ko nga rin sa ilang mga video na hindi naman big deal ang Pasko dito, mga Jai. Hindi kagaya sa atin na abala ang mga nanay sa pagluluto, pag-aasikaso ng mga bisita, kanya-kanyang pakulo. Dito, mga Jai, ay wala ka nga makikitang ganun. Makakakita ka nga lang kapag pupunta ka sa city, medyo busy ang mga tao, pagala-gala. Pero sa ganitong weather, mga Jai, parang tatamarin ka talaga lumabas. At sa mga oras nga ngayon, mga Jai, ay gumagawa na nga ako nitong bread ko. Ito ay brown bread at nilagyan ko nga lang ng mayonnaise at kunting cucumber, mga Jai, para healthy living tayo. Dahil nabanggit ko nga rin din sa mga ilang vlog ko na nagkaroon nga pala ako ng gestational diabetes. Dala na rin ng hormonal changes at dahil nga malapit na tayong manganak at saka nga ako nagkaroon ng ganitong klaseng sakit. Pero ito ay temporary lamang, mga Jai. At sa mga oras nga niya ay hinayaan ko nga muna ito si Sarah na umupo dito sa bangko, este, sa sopa, mga Jai, para manood ang paborito niyang Rose Youth. Ewan ko ba naman ito sa batang ito. Talagang gustong-gusto niya yung mga musika, mga Jai. Nga pala, mga Jai, nakadede na nga pala ito si Sarah kaya hindi ko na pinakain ito si Sarah dahil kaparehas siya ng kanyang tatay. Kape at gatas lang sila talaga, mga Jai. At kung magkakain man sila, siguro tanghalian na ganun, mga Jai. At nabitin nga ako sa kinain ko tinapay, mga Jai, parang hindi ako nabusog pa. So gumawa ako nitong champurado, pero gawa sa chia seed, mga Jai. At ito si Papa Lay, second round niya na raw ng kape at nabitin pa nga sa isang kape. Niloloko ko pa nga siya. Saan siya pupunta at nakabihis ang amaw. Talagang nakaligo pa talaga, mga Jai. Sabi ko nga sa kanya, saan ang punta mo nga doon? At nakita ko nga itong mga malalaking mansanas na nasa labas. Ito pala ay galing sa aking sister-in-law na kinuha ng aking biyenan. Wala nga pala dito sa bahay ang aking biyenan. Nandoon siya sa kanyang kaibigan, nakachika-chika, charis. Nagkape-kape, mga Jai, syempre. So, yan nga, mga Jai, meron kaming natirang soup, no? Ito ay gawa ng aking biyenan. So, ito na nga lang yung aming gagawing tanghalian. Dahil magtatanghalian na nga yan ng mga oras na yung, mga Jai. Papainitin ko lang ito para sa akin at para na rin kay Sarah. At sa kabilang banda nga rin ay piniprepare ko na rin, nakasalang na rin ang aking lumpia. Kasi yun ang kakainin ng aking mag-ama, mga Jai. Dahil paborito talaga nila ang ating lumpiang Shanghai. Paborito, paborito talaga nila yung, mga Jai. Kaya hindi pwede mawala yun sa ref talaga.
At ayan na nga, sumasandok na ako ng soup para naman kay Sarah, yung hindi masyado mainit. At yung super hot sa akin yan, mga jay. Para hindi na ako mag-ihip-ihip pa mamaya, no? So, ayan, mga jay, no, prepare ko na rin yung mga plato nila na gagamitin kung saan ko ilalagay ang ating sauce at ang ating lumpiang Shanghai. Kay Sarah, syempre, ketchup, kay Papa, chili sauce, o para maanghang. Kasi gustong-gusto talaga yan ng Papa Lin yung maanghang-anghang na sausawan. Hindi uso dito ang suka, mga jay, no? Tayo lang na nagsusuka-suka sa mga ating Shanghai or sa ating lumpiang toge. Pero dito uso talaga yung ketchup or kaya yung ano, chili sauce, mga jay. So, ayan na nga, di ba, ang bilis ko maluto ang lumpiang Shanghai natin kasi niluto ko siya, mga jay, sa oil fryer, <laughs> di ba? May oil fryer din naman eh. So, ayan na nga, day, hinati-hati ko yan gamit ang ating gunting para hindi ko na kakagatin ba bago ibigay kay Sarah. Para kapag binigay ko kay Sarah, madali siyang lumamig ba at saglit na lang niya kainin ba at hindi na rin mahirapan ng person. Baka swerte ba ng aking mag-ama, no? Nakaupo lang, mga zay, at hinihintay lang talaga ang grasya na dumating, charas. Yan naman talaga ang ating role, mga nanay, no? I-prepare at ibigay ang dapat <laughs> ibigay, mga. So, ayan na nga, mga jay, no? Tanghali na nga yan, alas 12 na yan ng pasado na, mga jay, no? So, bago kami kumain, syempre, tinuturuan talaga namin ng Sarah na manalangin talaga, mga jay. Kahit pa na konting pagkain lang yan, ano man yung nakahain sa mesa talaga, mga jay, ay hindi talaga namin kailangan kalimutan ang manalangin at magpasalamat, mga jay. Dahil yun talaga ang rules namin ni Papa, na bago kumain, manalangin talaga na magpasalamat para hindi kami pagdamutan ng biyaya ba. So, ayan na nga ang aking mag-ama, talaga enjoy na enjoy sila sa kanilang kinakain na lumpiang Shanghai. Kaso ang buntis hindi makakain ng lumpiang Shanghai dahil nga mataas ang carb na, mga day, ay hindi nga tayo po pwede dahil tataas nga ang ating dugo, ang ating diabetes, mga day, at ating sugar level. Kaya kailangan talaga natin magtimpi, mga day. Konting tiyaga na lang at lalabas itong aking anak. Minsan nga naiiyak ako, mga day, kasi hindi ko makain yung mga cravings ko. Talagang konting tiis lang talaga, mga day. Kahit pa gusto, kahit napakarami namin chocolate cake dyan sa ref, hindi ko talaga maatim-atim kainin dahil natatakot nga ako para na rin sa security ko at para na rin sa security ng aking anak dahil ayoko magkaroon talaga kami ng diabetes in the future, mga jay. Kaya sobrang ingat ko talaga sa mga kinakain ko. Talaga mapili ako, mga jay.
At sa mga oras nga yan ay nakapag-nap time na sa tanghali ang aking Sarah. At sinabayan ko talaga ito, mga day, ng pagtutupi habang gising na ang aking anak is, no, para nakaka-join ba siya sa akin, mga day. So sa mga oras na yan ay sinabihan ako ni Papa Lee na mag-order na lang kami ng aming dinner ngayong gabi dahil nga i-rest ko daw ang aking katawan sa aking pagluluto, mga day. Buti naisip ng amaw yun ga. Oy. <laughs> After nga ng aming dinner, mga day, pinaliguan ko rin itong ating Disney Princess, no? At bago nga siya matulog, mga day, ay kinailangan ko nga ito i-dryer yung kanyang buhok dahil alam niyo naman, mga day, hindi maganda talaga matulog na basa ang buhok, no? At mabuti na nga lang itong si Sarah ay sanay na sanay na nga rin dito sa dryer. Kasi dati natatakot talaga siya dahil sa tunog ng ating blower, dryer, ano ba? So, <laughs> bahala kayo, mga jay, no? So, ayun nga, ba no, malapit na matapos yan dahil nga matutulog na siya sa gabi. Dahil nga kinabukasan, mga day, ay maaga nga rin kami aalis dahil papunta nga kami sa Rotterdam sa aking brother-in-law. At meron din kaming ibang pupuntahan kaya kailangan namin talaga matulog ng maaga ngayon. At sinabihan ko nga ito si Sarah na matulog agad-agad at wag na mag-iyak-iyak. So bago ang napping time, mga day, este ang pagtulog sa gabi, ay binabasahan ko nga muna siya ng libro, mga day. Dahil ito talaga ang paboritong session ni Sarah, no? Yung bago siya matulog, makarinig siya ng story at nakatatlong libro kami dyan, mga day.
So, yun lamang
For today's video, mga day. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, mga day. Day day!